Talaga nga namang magugulat ka dito sa ginawa ng LA Lakers at talaga nga namang mapapawaw ang marami kapag nakita to. Pero bago yan ay pag-usapan muna natin itong si Dejounte Murray laban nga sa team ng Boston Celtics. Well, kung ating titingnan ng kanyang statistics ay masasabi natin na hindi ganun kagandahan ang kanyang game. Nagdala siya ng 44 points on 44 shots. Well, 18 out of 44 itong si Dejounte Murray. Halos kalahati ng total shots nga ng kanyang team ay nanggaling dito kay Murray. Pero ang justification naman neto ni Murray sa kanyang 44 shots ay ang kanyang ginawa sa last second ng labang ito because he hit the game winner, mga idol. At talaga nga namang parang nakalimutan ng mga Hawks fans na itong si Dejounte Murray took 44 shots. Sabi nga nila na okay nga lang daw na kahit 40 plus shots ang iyong i-take, basta sa huli daw ay ipanalo ang kanyang team. At yun nga mismo ang ginawa niya laban dito sa team ng Boston Celtics, and for the second time in a row ay tinalo nga nila ang best team in the NBA. Ang angas nga ni Dejounte Murray pagtapos niyan, sinasabi niya na "I'm him." At ngayon ay pag-usapan na nga natin itong statistics, itong ginawa ng LA Lakers na talaga namang magpapagulat hindi lamang sa mga Lakers fans at pati na nga rin sigurado sa mga NBA fans. Well, I think alam niyo naman na at may idea kayo na ang LA Lakers has been hot lately. At meron nga silang 5-game winning streak bilang patunay dyan. Pero mga idol, hindi pa dyan nagtatapos nang dahil hindi lang pala parang fluke o hindi lang parang nachamba ng Lakers na sila'y may 5-game winning streak. Dahil alam nyo ba, since January 7 ay ang team nga ng Lakers ang may hawak ng panglima sa best record in the NBA. Look at this statistics, mga idol. Ang number 1 ng Celtics 29-8, Nuggets 26-9, Thunder 27-11, Wolves 25-13 at ang Lakers 24-13. So sa nakaraang 3 buwan nga, mga idol, ang team ng LA Lakers has been one of the best teams in the NBA. At tingnan nyo yung mga kahilera nga nilang teams. Sila ay mga championship contending team. And I think this says something about the LA Lakers, mga idol. Kagaya ng last year nangyari sa playoffs ay hindi nga talaga pwedeng i-count out itong LA Lakers nang dahil lately they have been on fire. Parang perfect timing ang kanilang pag-init at ang kanilang ang magandang paglalaro. At hindi lang yan basta claim, mga idol, may patunay nga dyan. At ang patunay ay ang kanilang record. Panglima nga, mga idol, sa buong NBA. One of the best teams nga talaga. At ngayon ang ating aabangan na lamang ay kung maipagpapatuloy ba ng LA Lakers ang kanilang hot streak netong nakaraang 3 buwan at kung maidadala ba nila ito muli sa NBA playoffs. Pero kung tatanungin ko nga kayo, mga idol, about sa inyong opinion patungkol sa inyong nalaman na ang Lakers pala since January 7 ang isa sa mga best teams in the NBA, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.